Sabi nyo kanina na nagulat kayo sa suportang nakuha nyo nung nangampanya kayo nung tumatakbo kayo bilang vice presidente. Inaasahan nyo pa ba yung suportang yon para sa kampanyang to kahit na nakikita nyo na na mahihirapan kayo lumaban sa administrasyon?
Well, kailangan naming, uh, sabi nga, manlimos ng boto. Ganun ang uh, kasabihan ng mga matatanda na sa politika. Eh. <laughs> Kailangan natin talagang suyuin ulit, ligawan ulit, puntahan ulit yung ating mga kababayan. Hilingin ulit sa kanila ang suporta. Dahil in the, in the final analysis, ang pinakamakapangyarihan sa lahat sa araw ng halalan, hindi ang mga politiko, ang mga botante. sixty-five million ang magiging uh, uh, numero ng mga botante. Mm. Pag sinabi ng sixty-five million, ayaw na namin ng kurakot, ayaw na namin ng pro-China, ayaw na namin itong uh, POGO, si, kamadang sindikato, eh, sila ang masusunod. So kailangan natin pa rin kumbinsihin. Yung mga kumilos noon, ay um,